Hindi ko naman akalain na hindi ko
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay may bagong labas nga na vlog si Miss Reychelle. At dito ay pinakita niya kung gaano talaga siya kasipag, sapagkat naiwan siya sa bahay ng mag-isa noong araw na yun. Kaya naman siya ay naglinis na lamang. Grabe kitang-kita natin kung gaano ba talaga kabait at kasipag si Miss Reychelle. Talagang siya ang tumatayo na nanay ng kanyang mga kapatid. Kaya pati ang mga gawaing bahay ay talagang pinapasan niya at ginagawa niya kapag walang tao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Kinuwento din ni Miss Reychelle kung saan pumunta ang kanyang mga kapatid. Ang ilan niyang kapatid ay nagstay daw sa kanyang tita at si Hazel naman ay kasama daw ni Kalingap Angeli at Miss Trixie at ang iba naman daw kapatid ay namimili. Kaya naman mag-isa lamang daw siya doon sa bahay na yun. Kaya napag-isipan niya na maglinis na lamang. Paborito daw ni Miss Reychelle ang paglilinis, lalo na at nais niyang pangalagaan ang pabahay na bigay ng Kalingap at ng mga nag-sponsors dito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Grabe at nag-e-enjoy din si Miss Reychelle kahit mag-isa lamang siya sa bahay nila. Ang una niyang ginawa ay talaga namang nagwalis muna siya. Sa pagwawalis nga ni Miss Reychelle ay talagang pulidong-pulido. Lahat ng sulok ng kanilang bahay ay talagang winalisan niya. Kaya kitang-kita naman natin kung gaano talaga kasipag si Miss Reychelle. Talagang gustong-gusto niya din daw maglinis sapagkat nais niyang makita ang kanilang bahay palagi na malinis.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman maglinis o magwalis ni Miss Reychelle sa kanilang buong bahay ay sinunod niya naman ang pagtapon ng mga basura. Talagang ganadong-ganado si Miss Reychelle sa paglilinis noong araw na yon. Talagang napakagaling niya rin maglinis sapagkat lahat ng sulok ng bahay ay talagang tinitignan niya kung may mga kalat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang matapos na si Miss Reychelle magwalis at magtapon ng kanilang mga basura ay sinunod niya naman na linisin ang kanilang electric fan. Tinanggal niya ang cover nito at nilinisan niya din ng maigi ang LEC ng kanilang electric fan sapagkat medyo madumi na daw ito dahil matagal na rin siyang hindi nagagalaw.
Kaya naman nilinis talaga ito ni Miss Reychelle. Pati nga ang baba ng electric fan ay talagang nilinis niya din. Pagkatapos naman ay tinuyo niya naman ang mga plato, kutsara, at ang iba pang gamit katulad ng mga baso sa kanilang kusina. Nililinis niya daw talaga o pinupunasan niya muna ito bago niya ilagay doon sa orokan nila na lagayan ng mga pinggan. Nang sa ganon ay hindi na magkaroon ng itim-itim o dumi at mas lalo pang tumagal ng maganda ang mga gamit nila sa bahay.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay nilinis din ni Miss Reychelle ang mga kortina nila sa bahay at inayos niya rin ang kanilang higaan. At sa huli ay nagpasalamat din si Miss Reychelle muli kay Kalingap Rab at sa mga sponsors na tumulong sa kanila na magkaroon ng bahay.
At ayun, lilinisan po natin yung LCD. Ito po, nabagsak po ito, nasira. Kaya po. Kasi karaniwan sa mga
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!